Submitted to the C I C C last July. Um, the reason why I bring this up, Mister Chair, is para alam ng mga kababayan natin ang proseso uh, pagdating sa pagtanggal ng mga illegal na online gambling natin. Uh, ang importante dito, these companies continue to operate uh, and target Filipinos. Um, let's take, for example, Popo Live, uh, which continues to operate. Uh, what many people don't know is that it operates under the guise of a, ga- a normal gaming app, which is available on Google Play. No? Uh, pero you, there's a sophisticated network of converting yung mga tokens into actual cash. And this is what's being flagged, if I'm not mistaken, by PAGCOR. And you, you're saying you receive thousands of complaints similar to this every day, which is passed to the C I C C as well as the N B I. Tama po.
Ah, kasama din po sa D I C T at N T C. We, we, we report them on a daily basis, uh, Congressman po.
The reason why I bring this up, Madam Chair, uh, especially in this hearing, is because PAGCOR is one of our largest revenue-generating bodies in government. And if we were to take these eight companies as an example of online gambling, which is unregulated and currently profiting, the uh, based on my sources, they make about fifty million dollars minimum each a month, which should be taxed and given back to government, no? Uh, if it's allowed to operate to begin with. Now, if you combine that per annum, we're looking at basically one point four billion, which could be revenue because of the thirty percent that we're supposed, supposed to be getting, no? That's equivalent to eighty-two billion pesos a year just from these eight two companies, uh, eight, these eight companies alone. The reason why I'm highlighting this in this hearing today is because we need to strengthen the, the C M E D of, uh, PAGCOR, and we need to look into the processes of this cease and desist, uh, with the N B I, C I C C, and D I C T. Um, as it is, many people want to complain. They're confused about the, the process. They believe that PAGCOR is the, the agency tasked with taking all of these sites down. Uh, as the chairman has explained, he needs the assistance of these, uh, law enforcement agencies. Um, so with all that being said, I will be furnishing copies of these reports, uh, back to PAGCOR as well as to the media, uh, so that they can conduct their own independent study into, uh, these operations. And I will also be giving copies to the chair. Uh, with that, um, I yield the floor.
Thank you very much, Representative Poe. We'll move to our next interpellator from the minority, Representative Rene Go.
Thank you, Madam Chair. Uh, good morning po sa inyo. Uh, bilang representante ng kabataan, no, we are very concerned dito sa krisis ng gambling na maraming nabibiktima na kabataan. Just very quickly, I'd like to share some data. No? Um, PAGCOR itself would report in its website that it reached one hundred fourteen billion pesos in revenue just this year, no, January to June. No, uh, it goes to show, no, kung gaano kadami yung engaged in uh, in online gambling sites, because this revenue, no, is just for online gambling, and it now marks what fifty-three percent of the country's total gross gaming revenues. And studies do show na ganun kadami yung involved na mga uh, Pilipino and kabataan sa online gambling, no? Uh, sixty-six percent of Filipinos aged eighteen to twenty-four are engaged in online gambling. Um, and this is in line with world surveys as well, which, which would say na kids ages twelve to eighteen, no, two-thirds of adolescents ng ganong age say they would have gambled. And even trying it once, no, uh, during these um, important times ng uh, development natin, makes us susceptible to addiction when we're older. So given yung ganong klaseng da- datos, we're very concerned, no? And therefore, um, and sabi nga natin, no, currently, um, PAGCOR requires operators to bar under twenty-one players. Pero paano po ba nasasagawa yung enforcement in an online environment? May, maka- may mekanismo po ba para masiguradong epektibo na naipapatupad yung mga restrictions?
Um, magandang umaga po at salamat sa inyong katanungan, Congresswoman mo. Um, una po, liliwanagin ko muli, ang PAGCOR po ang isa na sa buong mundo na merong age restriction kung saan dapat po dalawamput isang taong gulang ang nakapaglalaro. So definitely, hindi po labing walo, hindi po nineteen or twenty, but twenty-one. So, liliwanagin ko po yon. Very strict tayo. Ngayon, dun sa katanungan niyo po kung meron ba talagang proseso, as a user, kailangan, dit, ang tinutukoy ko po yung lisensyado. Ano po, yung legal. You are required to register first before you can play. And in the registration, you have to state your age and you have to present at least one valid government I D. So, sabi ko nga po ito sa mga nagtatanong sa akin, ang natitiyak ko po ay sabihin na natin hindi kayo makapagre-rehistro kung hindi kayo dalawamput isang taong gulang at kung wala kayong go-, uh, isang valid government I D. So, Totoo po, may nakalulusot yung mga fake na I D ko minsan ang ginagamit. Pero sa legal or sa licensees po ng PAGCOR, I think very small percentage lang po yung nakalulusot doon sa twenty-one and below. Pero talagang ang problema po, at sinabi ko po dito sa katanungan kanina ni Congressman Diokno at sinagot ko, ang malaki pong problema natin at talagang pinakikiusap ko sa mga mambabatas na yun, bigyan natin ng pansin yung mga illegal sites. Kasi ma'am, paniwala po namin, doon nakakapaglaro talaga yung mga kabataan. Dahil wala pong regulasyon, wala pong restriction sa age. So tama po kayo at sumasang-ayon po ako sa inyo na maumpisahan lang yan minsan eh. Nasundan ng pangalawa, tatlong beses, mga addict na. Kaya talaga pong dito sa aming side ng licensees, pipitumpu lang naman po yung licensees natin eh, kontra sa mga illegal na libo-libo. So, doon po sa side namin, strictly ginagawa po ang lahat ng magagawa para po maipatupad yung age requirement na twenty-one.
At pwede pong matanong ba, does PAGCOR have the power, the authority to require the stoppage of operations ng isang on-site gambling operation?
Uh, When you say on-site, ma'am, you're referring to, to what?
Uh, casinos and the like.
Ah, opo.
Mm-mm.
Uh, the, the main regulatory function of PAGCOR is to be able to license, and once you're licensed, it is our duty to make sure that they are following strictly all the regulations that had been set forth when we issued the license to them. So, meron pong pagkakataon. Ang totoo'y, meron na po kaming uh, isa o dalawang online gaming uh, licensees na isinara sapagkat may violation po sila sa kanilang mga licenses, no? So, definitely, meron pong kapangyarihan ng PAGCOR only doon po sa legal, doon sa license. Sa illegal po, wala po talagang uh, kapangyarihan ang PAGCOR na ipasara ito.
Oh, kasi yun yung pinaka-concern, no, napakarami ng mga nag-ooperate na illegally. So, uh, it go- it is even as far as to create regional ripples. Merong report by C N A Insider na some eight hundred thousand gambling websites in Indonesia have been uh, banned, and mga operators dito ay found to be in Cambodia and the Philippines.
So, ano yung trouble sa pagkakaroon ng pag-ban, pag-regulate pa further um, ng mga iba't ibang illegal gambling sites? Na-mention nyo nga po yung, um, uh, yun po, magko-coordinate with the I C T and the like, pero uh, what else po ba yung nahihirapan tayo sa pag-push ng more um, aggressive na pag-ban na ito?
Uh, sa amin po talagang uh, wala naman kaming kapangyarihan na habulin yung illegal. Hindi po nakarehistro sa amin yon. Kaya ang nakikita ko lang po talaga eh, higpitan natin yung at parusahan natin ng matindi sa pamamagitan ng isang batas yung mahuhuling mga illegal uh, gaming sites. Binanggit niyo po ang bansang Indonesia, Congresswoman. Alam niyo po ba sa Indonesia, bawal ang sugal. Pero kung babasahin niyo po ang datos uh, ng iba't ibang mga report, ng mga iba't ibang ulat, napaka ilang milyon po ang nagsusugal ng online sa Indonesia sa pangkasalukuyan. Kaya malaking problema din yun sa ngayon. Pangalawa, patuloy sana ngang yung mga, hin, mga illegal eh, mag-surrender na lang at uh, magpalisensya na lang. Sapagkat alam naman natin at binanggit ito ni Congressman po kanina lamang, hindi po kumikita kahit piso ang PAGCOR sa mga illegal na site na yan. Wala pong pakinabang ang gobyerno. Ang employment po ay nasa ibang bansa. Samantalang yung mga may lisensya po, tatlumput dalawang libo po ang Filipino workers sa pangkasalukuyan sa industriya. So, ang akin lang po sanang mamumungkahi kung mamarapatin ng mga mambabatas na nandito ngayon, eh, magpasa tayo ng isang uh, mahigpit na batas laban sa mga illegal online operators. Nang sa ganun, eh, matakot na po yung mga yan at hindi na magpatuloy ng kanilang paghahanap buhay ng illegal at the expense of the Filipino people.
Uh, na-mention nyo din po na you are also sharing yung uh, alarm sa addiction. So, would PAGCOR po ba commit to uh, putting part of its budget to establish regularly, no, ano yung mga youth-specific data on gambling prevalence and addiction, and fund concrete rehabilitation, prevention programs, no, uh, na pwedeng i-cascade to families, to schools?
Opo, um, yun po ang aming tinatrabaho nitong mga nakaraang buwan. Uh, magtatatag na po ang PAGCOR ng isang twenty-four seven hotline kung saan ang mga may problema at nalululong sa gambling ay makatatawag. Ah, sila po ay ititrain ng aming partner na Seagulls Flock Foundation. Ito po ay isang ah, N G O na ang expertise ay ah, rehabilitation and ng mga addicts, hindi lamang sa gambling at sa, sa ibang mga bagay. So, inaasahan po namin na pag naipatupad namin ito ay ah, meron na pong pwedeng malapitan, mapuntahan, makonsulta ang lahat ng mga nalululon o na-addict sa sugal. Uh, we will uh, have training for these people, and uh, PAGCOR is committed to support this project po ng pagkakaroon din ng re- tie-up. Meron na po kaming pangkasalukuyang pagta-tie up sa mga rehabilitation centers. Uh, meron po kaming accredited rehabilitation centers. So, uh, Congresswoman, kami po ay natitiyak ko sa inyo sumusuporta dyan sa mga ganyang adhikain.
Ayan, thank you, Madam Speaker. Uh, my next question po um, is relating to POGO po. Do we keep track po ba of the operators of the pan of the banned POGO sites po ba?
Uh, sa ngayon po ay kasama po sa tungkulin niyo ng C M E D na binanggit ni Congressman po kanina. Uh, binabalik-balikan po namin lahat ng mga tanggapan ng dating mga POGO na alam naman natin na banned na, effective noong January one, twenty twenty-five. So, yun po ay sinisigurado namin na hindi na sila nag-ooperate doon sa kanilang mga dating mga tanggapan. Ang malaki pong problema ngayon, they, naging enterprising na po itong mga illegal na POGO na ito. Uh, instead of before having big properties, uh, alam naman natin ito eh, meron sa Tarlac, meron sa Pampanga at sa ilang mga parte. Ngayon po eh, para makaiwas sa huli at makaiwas sila sa pagtatrack ng law enforcement agency, they have converted themselves into small cells. Kung saan tatlumpu na lamang hanggang limampu na lamang sila. Hindi na po sila gumagamit ng mga desktop computers. Ang gamit na lang nila yung mga laptop para mabilisan silang maka